Ayan, ang cute na ito niya. Tignan niyo yan, oh. Ano sa tingin niyo? Di ba para siyang daga? <laughs> Yung cream-cream, di ba? Yung puno parang may arch siya sa loob. Yeah. Sa tingin ko lang ah, parang siyang daga. Ayan. Ayan, nagsibak po kami ng kahoy. Ayan, para ano natin sa winter kasi mahal po ang gas dito at saka gasolina. Ayan, lumulobi tayo kaya ayan, bumibili po kami ng kahoy. Tapos, yung asawa ko marunong naman yan siya. Siya na, kasi utos mo pera din yun, no? Titipid nga tayo eh. Ayan, lagari na niya yung mga kahoy. Ako yung kanyang ano, assistant. Ayan. Kasi natutuwa ako kasi yung puno. May mga cream-cream sa loob. Nakakatuwa. Ayan, sabi ko, ano kaya yun, no? Ayan, no? May mga ano siya, yung kulay itim baga. Pagka inano mo siya, kung mag-ano ka talaga sa art. Eh, ako di ako marunong sa art eh. Parang naano ko lang, sa isip ko lang. Na ano siya, dalawa yung daga namin eh. Yung nasa na yung isa. Ay, ito pala. Ayan, oh. Dalawa sila. Ayan, dalawa sila. <laughs> Patutuyuin namin yan. Sisibakin namin kasi hindi pa naman tapos yung winter natin dito sa Korea. I-aanohin natin yan. Sisibakin. Tapos, isasalansan natin doon sa ating ano. Ayan. Ayan yung ginawa namin maghapon. Ayun yung aking Koreano, oh. Kahit masakit yung ano niya, bakalakang yan, oh, mamaya, iyak tayo mamaya. Parehas kami. Eh siya, nahirapan siya. Siyempre, alam mo na, may edad na. Tatrabaho pa siya, tapos, yan pa. Iyak yan siya mamaya. Ayan. Patuloy na lang. Update ko kayo. See you, see you. Hello, good morning. Ayan. Ngayong umaga po, nagsibak po kami ng kahoy para panggatong sa aming winter. Ayan, ayan. Hindi na kayo nakunan, naisama, ayan. Tapos yung ano niya, yung pinag-anuhan, nilagay ko sa puno. Diba vitamins yan? Ayan. Tapos paanohan naman namin to, pahinga naman kami. At amin naman yang bibiyakin. Ayan. Marami na tayong na ano. Dalawa lang kami ni Upa. Dalawa lang kami ng aking tangsing. Ayan. Dalawa lang kami ng trabaho. Ginawa namin yan. Ay, parang